Grabe sila humusga. Bakit perpekto ba sila?
Sa bawat diin, bawat galaw at bawat lapat ng Crayola sa guhit na dulot ng aking pluma, tila wagas at puspusan ng gigil para lang makulayan sila. Pero naputol ang Crayola ko. Paano ako magkukulay nito? Sa bawat ngiting binabalandra, mapa-estranghero o barkada, inaayos ang postura upang di nila matanglaw ang ilalim ng maskara. Bawat halakhak na sa tingin nila'y pagkagalak at bawat tikas para magmukhang malakas. Dala ko'y bahaghari sa bawat sandaling nawawala ang kanilang ngiti. Nagsisilbing kulay tuwing sila'y nalulumbay na tila kaagapay na sa kanila'y nag-aakay. Pudpud na ang Crayola ko. Pero kaya pa naman ito. Basta para sa mahal ko, handa akong ubusin ang lahat ng kulay na natatanglaw, mapapula o bughaw, asul at dilaw. Para lang hindi sila bumitaw. Ngunit tila nasobrahan ng pagkakakulay, kaya sumuko ang aking Crayola. Sobra na pala at hindi ko na kinakaya. Hawak ang papel at pluma, sinusulat ang bawat letra, hinuhulma ang bawat pahina at binubuo ang tula. Tulang para sa sarili, para sa akin, akin muna. Ako naman muna. Putol na ang Crayola ko. Akala ko'y katapusan na, pero ito'y nakakakulay pa rin pala. Kaya naman ang isang bahagi, para naman muna sa aking sarili. Ako muna upang hindi magapi, makaahon sa walang katapusang hikbi at maitama ang lahat ng mali. Marahil ito na ang huli na ang aking unan ay basa tuwing gabi dahil uunahin na muna ang aking sarili. Bakit ba kasi nanghuhusga, nanlalait at nangungumpara? Eh sabi niyo pantay-pantay tayo, di ba? Ano naman kung sumablay at hindi makasabay? May kanya-kanya naman tayong buhay, kaya kanya-kanya ring paglalakbay. At sa paglalakbay na ito, maraming landas ang pwedeng ipakita ng mundo. Ngunit kahit umabot pa ng libo-libo, alam kong babalik ako sa iisang daan kung saan sarili ko ang mahal ko.
Ako naman muna.